Hala, hindi ko na mabuksan ang application ng Meralco. Hello guys, welcome to my channel. Alam nyo ba kung paano i-verify ang inyong account sa portal ng Meralco application? Kapag na-verify na po ang inyong account sa portal ng Meralco, ay makakatanggap po kayo ng text sa buwanang bill ng inyong kuryente. Kung hindi naman, kailangan po mag-update ng application. Panoorin nyo po ang video na ito para malaman nyo. Mag-download lang po tayo ulit ng bagong application ng Meralco para makapag-login po tayo ulit. Pagkatapos po natin mag-download, i-open lang po natin. I-tap lang po ang login. May makita po kayong marka sa bandang itaas. Sundan nyo lang po yan. Ilagay nyo po ang inyong email address, yung dati nyong email address, at saka yung password. Kapag nakalimutan nyo naman ang inyong password, may video ako dyan, panoorin nyo na lang kung paano i-reset ang password. Kapag nakakulay pula po yan, iurong nyo lang po konti para magkulay green po siya. Itap po ang login. Ilagay po ang inyong cellphone number dahil ang Meralco magte-text sa inyo ng code. Pagkatapos, ilagay nyo po ang code na tinext sa inyo. Itap lang po ang verify. Continue. Yung may marka sa itaas, i-skip nyo na lang. Gumawa po kayo ng inyong sariling PIN number, yung madali nyo matandaan. Itap nyo lang ang okay. Mag-selfie na po ako guys ng sarili ko para mapicturan yung mukha ko. Pagkatapos nyo po mapicturan ang inyong sarili, ilagay po ang inyong ID kung ano po yung available po dyan. Kung driver's license po ang hawak nyo, picturean nyo harap at saka likod. Pagkatapos, itap lang po ang continue. Verify your account. Ganun lang po guys, kadali. Okay guys, sana nasundan nyo ang video na ito. Hanggang sa muli. Bye-bye!